Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, uh, kaya po ako nag, uh, kaya po tayo live ngayon gawa ng nais ko lamang pong pasalamatan yung mga taong walang sawang sumuporta sa akin.
Ito na guys, nakalabas na pala ang ating pandemic hero, si Idol Francis Leo Marcos,
Um, solid F L M supporter.
na ating inaabangan noon.
Um, maraming salamat po sa inyo.
Pero ngayon, nakalabas na pala siya.
Huwag na ho nating pag-usapan yung aking pagkakakulong. Uh, ito po ay may halong pait, ngunit uh, ito po ay naging bahagi ng aking buhay.
Namimiss ka namin, Idol. Isa ako sa iyong taga-suporta
At uh, ito po ay is magiging pundasyon para sa akin kung paano po uli ako magsisimulang uh, bumangon at uh, ipagpatuloy ang mga layuning nasimulan ko nung una.
at subscriber sa iyong channel.
Yung layuning makatulong lang sa ating mga kababayang nangangailangan. At siguro po, uh, sabi ko nga, to all my supporters who supported me through the years, especially uh, those previous election, the previous election, um, we might not be able to achieve victory, but the five million vote who supported me through the years uh, is enough to consider myself as a winner. Not in politics, but a champion in the hearts of my people and my supporters. However, um, deep in my heart, I really don't want to be a politician. It is not my business, and it is not my forte. I just wanted to help everyone as much as possible, regardless of race, creed, and religion, regardless of colors. Everybody must help one another. Filipinos are like that because we always wanted to live by each other happiness. We do not want to live by each other misery. We do not hate and despise one another. In our country, there is a place for everyone. And the beautiful world is bounty of good seeds that can provide for everyone. The road of life could be at liberty and wonderful, but many of our brothers and sisters have lost the way. Why? What I have learned is greediness to fame, power, and wealth have poisoned our souls. And those ambitious men barricaded the world with hate. And foolish individuals drag us into misunderstanding and misery.
This generation, people develop so much technology, but they almost lost humanity. Our knowledge has made us cynical. Our cleverness made us skeptical. We always strive for the best, but sometimes we feel too less. We need humanity more than technology. We need kindness and gentleness better than cleverness. Because the absence of these qualities in the heart of man, life will be savage and all will be lost. Again, as I have said in some of my previous statement, you know, the reason I'm giving you this message is to cry out for the righteousness in men and appeal to universal brotherhood for the unity of all people. To my supporter that who can hear me and to those who can hear me, I say, please, do not distress, because the hardship, the hardship in life that is now upon us will soon become to pass. I give you one Bible verse. According to Saint Luke, the kingdom of God is in the heart of man, not just one, ten, or hundred men, but in all men, in all of you. I'm just an ordinary man who tried to awaken the hero inherent to every man, because I believe that we are all heroes. The hero that has the power to create happiness. The hero that has the power to make this life beautiful and wonderful. And in the name of liberty and democracy, we can all use the heroism within us to create a decent world that will give all of us equal right and equal opportunity. A world that can provide a better future to our children and a security to a safer community. Pasensya na po kayo, eh, medyo um, sorry na napahaba po yung aking sinasabi. Pagkat, pero nais ko lamang po talaga kayong pasalamatan lahat dun sa mga taong walang sawang nagmahal sa akin. Again, uulitin ko po, to those people who wrong me, I forgive you. And to those people who love me, I love you, I love you back. At uh, ipinapangako ko po na Ipagpapatuloy ko po, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. At isasabuhay ko na ang pagtulong natin sa abot ng aking kakayanan lamang po. Uh, sa lahat ng supporter ko na yung iba halos niyurakan na, uh, andito na po ako, uh, let me carry the burden. At uh, syempre, yung mga kaibigan ko na minahal ako at uh, kahit nasa kulungan, pumupunta sila para i-boost yung moral ko. Si Neil Arce, I love you back. Si Alvin Chio, I love you bro. At sa lahat. At meron din naman ako mga kaibigan na, alam mo na, uh, medyo tinakbuhan ako. At uh, nag-take advantage dun sa pagkakakulong ko. Ay napatawad ko na po sila. Yung pera, madali pong kitain yan eh. Ang mahirap pong hanapin yung totoong taong magmamahal sa'yo. And the measure of a man, hindi po dun sa kanyang comfort zone at sa kanyang tagumpay. The measure of a man is kung paano po niya i-handle ang mabigat na problema in the midst of controversy. At hindi ko po yun malalampasan kung wala kayong lahat. Kaya sobrang pasasalamat ko po sa inyo. Um, kila Clarita de Mayuga, Mac de Mayuga, Macario. At uh, imbis na magtanim ako ng galit, ay mas mamatamisin ko na po na mas mabuting tao pa at maging karapat-dapat hindi lamang sa mata ng aking pamilya at mga tauhan, hindi lamang sa mata ng tao, pati sa mata ng Diyos. So yung pong pagkakabilanggo ko, uh, imbis po na magtanim ako ng sama ng loob, ay mas minabuti ko na lamang po na mas maging mabuting tao pa, hindi lamang sa mata ng tao, kundi sa mata ng Diyos. At hindi ko po yun magagawa lahat kung wala po kayong mga taong nagmahal sa akin, nagpakita ng suporta. Thank you for bringing out the best in me. Thank you for showing me your special care. And most especially, thank you for loving me. And I love you back. At uh, of course, um, kukunin ko na rin yung pagkakataon na to na para pasalamatan yung business partner ko na yung tiwala niya sa akin one hundred percent na kahit nasa kulungan ako, ay yung pagtitiwala niya sa kabila ng batikos na inaabot ko, Uh, pati yung mga anak ko binabatikos, yung mga anak ko na nag-aaral at nabubuli at sinasabing anak ka ng isang kriminal. Uh, hindi po hindi po naging madali para sa kanila. Ngunit nalampasan po nila yon. Hindi po yun makakayanan ng aking mga anak kung wala po kayong mga tao na tumatawag sa kanila at nagko-comfort sa kanila at nagsasabing hindi ganun ang inyong ama. Lahat po ng pinagdaanan ko na yon ay nalampasan ko ng dahil sa pagmamahal ninyong lahat. Kayo po yung nagbibigay sa akin ng lakas. Salamat po sa pagdalaw sa aking bilangguan, pagdadala ng pagkain sa akin, pagdarasal para sa akin. Dininig na po ng Diyos ang inyong mga panalangin. Andito na po ako, kasama niyo na po ako, at makakasama niyo po uli ako para matulungan natin yung mga liblib na pook sa ating bayan. Ah, ayan. Um, ayan, si Tess Fernandez, Nadlang, Inday Shi. Maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Binabati ko po kayo at uh, ng isang uh, maligayang maligayang Pasko. I wish you a very, very Merry Christmas. Mula po dito sa aking puso. Francis Leo Marcos po. Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo.